Anong nangyari kay nanay? Bigla akong nakakaramdam ng hindi maganda. May nangyari ba sa inyo ni Fat?
Kita-kits sa mga susunod na video.
Anong ibig mong sabihin? Huwag mo akong lokohin. Ikaw, mabagal ka na, di ba?
Mahigit kalahating buwan na! Sinong may sala?
Paalam sa lahat.
Mahal kita. Mahal na mahal kita.
Nangangako ako, pagkatapos ng graduation, pakakasalan kita, magtatrabaho ako. Mag-aalala ako para sa iyo.
Mahal kita.
May mahalagang bagay akong gustong sabihin sa'yo.
Alam ko na, marami rin akong gustong sabihin sa iyo.
May sasabihin ka rin ba sa akin? Sige, ikaw muna.
Busy ka masyado ngayon? Wala kang oras para sa akin. Pansamantala muna tayong lumayo sa bahay. Kapag naayos mo na ang trabaho mo, hahanapin mo ako.
Sinasabi mo na.
Anong ibig mong sabihin? Hindi ko naiintindihan.
Hindi ko gusto ang pabago-bago. Palaging diretso ang ugali ko. Maghiwalay na tayo. Iniisip ko na hindi pa tayo mag-iisang taon na magkasama. Hindi pa ganun kalalim ang ating nararamdaman, matagal-tagal pa bago ka makagraduate, at marami ka pang kailangang gawin. Wala akong oras para sa pag-ibig at pakikipag-date.
Ano ang sinasabi mo? Bakit kailangan nating maghiwalay? Galit ka ba sa akin?
Paalam!
Hindi. Hindi ako galit sa'yo. Kailangan ko ng oras para pagsikapan ang aking karera. Kailangan ko ring alagaan sina tatay at nanay sa probinsya.
Sige na! Hindi mo ba pwedeng gawin yon? Nakikiusap ako. Kung wala ka talagang oras, pwede bang isang linggo o isang buwan magkita-kita tayo?
Isang buwan na wala kang oras.
Kuya, pakinggan mo ako.
Mauna ka na.
Kuya, huwag naman ganyan. Pakinggan mo ang sinasabi ko.
Nasabi ko na ang lahat ng kailangang sabihin.
Oo, wag mo akong guluhin!
Nung una nagtrabaho siya dito, pero ngayon nag-resign na siya.
Salamat po, ate.
Salamat ng marami.
Oo, opo.
Ayaw ng mga lalaki na istorbohin sila ng mga babae. Tandaan mo, huwag mong ikwento ito kay Ate Fuong, ha?
Oo nga. Alam ko, kuya.
Uy, may naghahanap yata sa'yo.
Wala, wala naman. Wala namang naghahanap. Nagkamali ng tao.
Bakit nga ba nakamask ka sa loob ng opisina? Uy, okay ka lang ba?
Nauubo ako, pakakasalan ko kayo lahat.
Ikaw talaga? Kung may tinatago ka sa akin, kakamayan kita.
Aba, paano? Wala akong tinatago sa'yo.
Good na ako. Tara, uwi na tayo.
Oo, umuwi na tayo. Naghihintay si tatay.
Oh!
Kuya? Paalam. May tanong akong kay Fat. Nandito ba siya?
Nakipag-usap ka na ba sa mga kapitbahay?
Saan ka lumipat? Ilang araw na kitang hinahanap pero hindi kita makita.
So, hindi mo alam ang nangyari?
May problema ba? Sabihin mo naman sa akin, pwede ba?
Oh. Dapat sinabi niya sa'yo, ikakasal na si Tan Fat. Okay ka lang ba?
Gung, para hindi.
Nag-asawa ka, pero sino? Alam mo ba?
Hindi ko rin alam. Mukhang misteryoso.
Ano ang gagawin natin sa baby sa tiyan ko?
Ah, pasensya na po, Tito. Noong araw na yon, sobrang lasing ako. Patawarin mo ako, Uncle.
Oh, siya na. Patawarin niyo na siya. Humingi na siya ng tawad mula kaninang umaga. Mga lalaki, ano bang ikinagagalit mo na nagtatagal gaya ng gutom? Ewan ko.
Paalam! Wala siyang alam. Hindi mo nakita ang ugali niya noong araw na yon. Lasing na lasing siya. Ang mga lalaki na hindi pa nagbibiro ng ganito. Paano ko matatanggap? Hindi ako makikipag-ugnayan sa mga taong laging lasing.
Nagsisisi na ako. Patawarin mo ako, kuya.
Anong patawad-patawad, swerte kang at hindi kita pinaparusahan. Hindi pa ako nagsasalita tungkol sa kung paano mo ako tinakot hanggang sa mamatay ako. Akala ko may problema si Nguyet na ikinababahala ko.
Patawad po. Hindi ko na po uulitin. Patawarin niyo po ako. Simula noon, itinuring na kita bilang isang ama. Anuman ang itinuro mo, palagi akong nakikinig.
Nakikinig ka ba? Ganito ba makinig? Ha? Sige, pero sa susunod na gawin mo pa ulit yan, huwag mo na akong tingnan kahit kailan.
Sulfite rin, Kuya Hai.
Ama, ang hirap pakisamahan ng bata. Baka wala na gustong pumunta sa kasal ko.
Hindi ba kayo nahihirapan sa mga ginagawa nyo? Bakit wala akong natatanggap na sulat mula kay Nguyet buong buwan?
Ah, siguro abala siya sa exam, tatay.
Tuwing mababanggit si Nguyet, parang proud na proud ako. Parang tatay niya, guwapo at magaling.
Para sa akin, mas nakikita ko ang sarili ko dito.
Itatago ko ba sa kanya? Ang dami naman.
Paalam!
Si tita at mama ay laging pinupuri si Nguyet. Parang wala nang ibang pinupuri kundi siya. Alam ko na siguradong dahil sa maikli ang mga binti ko, pangit pa ako.
Kailangan mo lang kalmaduhin si Giang ng kaunti at matutuwa na siya. Tingnan niyo ito. Tingnan niyo ang buong baryo. Walang sino man ang pumasa sa Teachers University. Sobrang taas. Para kang nireject ng guro. Eto. Tapos nag-aaral siya ng basketball.
Ang ingay ng apoy.
Bata.
Huh? Hmm? Opo, pasensya na po. May kailangan lang akong gawin. Aalis na po ako.
Nop! Saan ka pupunta? Nop!
Tama na, tahimik na ako, huwag mong kalimutan.
Sa bawat pagkakataon na binanggit mo ang iyong ina, nararamdaman ko ang labis na pagmamalaki para sa iyo, Ate Tai. Ang galing mo lang, parang kalahating bagay. Ikakasal na si Tan Pap. Mayroong ba sanay sa pagtuturo? Pero tumigil na siya ngayon. At siya ay nag-aaral ng hindi tama pa.
Bayaran ba ito? Daima, paumanhin po, Daima. Ikaw ay isang hindi ka nais-nais na anak na babae. Wala na akong isang ilong para makita ka pa.
Mag-subscribe sa channel na Kienmico para hindi mo ma-miss ang mga nakaka-excite na video.
Tatay, patawarin mo ako, puso.
Nawala na ang alikabok.
Nasaan si Nguyet? Nasa emergency room siya. Hindi tayo makakapasok doon.
Kalma lang. Kalma lang.
Doctor! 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 Kumusta ang anak ko, Doctor?
Si Nguyet ay ligtas na mula sa panganib. Siya ay natutulog ng kaunti. Magigising na siya maya-maya. Pero si Nguyet, siya ay mayroon ng...
Ang anak kong babae? Ang anak kong babae ba, Doktor?
Ah, wala siyang problema. Pero buntis na siya ng mahigit 3 buwan.
Tapos na.
Ha? Huwag mag-alala. Hindi apektado ang bata, kaya pwede pa siyang ituloy.
Bakit hindi mo tinanggap? Anong masama sa'yo? Wala na akong mukhang maihaharap sa nai. Ang hirap talagang magpaaral ng mga bata. Silang isa sa mga ito, dapat itong bahagi ng kanyang pag-aaral para sa kanya. Ngunit ang pasyente ay nagdulot ng ganong insidente.
Bakit ganun siya magsalita? Ang sabi niya, malakas pa siya, pero sinasabihan niya siyang
Ganon. Simula ngayon, hindi ko na siya
Kung anak na
babaeng ganyan, wow ka!
And tell him never to step foot in my house again. I don't have a deceitful child like him.
Kung wala, hintay mo na lang siyang magising. Pagkatapos, saka na lang sabihin.
Ano ang ibig mong sabihin?
Hoy! Anong ibig mong sabihin, Jam?
Buntis, Singuyet. Ayan anak ko. Ayan anak ko. Diyos ko!
Subscribe sa Kinmiko Channel para hindi ma-miss
Kita-kits sa mga susunod na video.
Mga kaibigan, Subscribe sa channel ng Lala.
Maraming salamat sa panonood! Magkita-kita tayo sa susunod na mga video!
Kailangan natin Mag-subscribe sa channel
Paano mo nagawa ang ganitong bagay? Tapos humihingi ka pa ng pagpapakasal?
Subscribe sa channel
Umalis ka na! Sinabi ko sa'yo umalis ka, pero bakit ka nandito pa? Umalis ka na! Umalis!
Tulong sa pelikula!
Dahil
Huwag mo na siyang saktan! Wala siyang kasalanan!
Queen!
Kita-kits sa susunod na mga video.
Kasama mo pa ba siya, Queen?
Wala siyang kasalanan. Hindi siya ang tatay ng bata.
Nguyen! Nguyen!
Sino yun?
Nguyen! Sinasabi mo?
Yun?
Hoy!
Anong nangyayari dito?
Hoy! Hoy! Lap ka!
Huwag kalimutan mag-subscribe sa
Sandali lang.
Kuya, sakit na
channel ko para suportahan ako.
Kita-kits sa susunod na mga video.
dulot ko. Kailangan kong pagbayaran. Ano ba ang ginawa mo na nagpapasakit sa akin ng ganito?
Mag-subscribe sa Kimmy Channel para hindi mapalampas ang mga
Paalam at kita tayo ulit.
Tien? Patawad, Tien.
Ayos lang ba? Anong nangyari sa mga bata?
You say that Soul season from Tam Jam?
Mag-subscribe sa channel Ginmigo upang di makaligtaan ng mga nakakaliw na video.
Then whose is it?
Tien. Te, oy. Ako ay anak lang ng anak. Te, oy.
Magsalita ka!
Yeah.
Papunta na ako!
Hinahanap ang taong iyon.
Hindi ko makuha siya!
Kaibigan, mag-subscribe sa Lala School Channel upang hindi makaligtaan ang mga kapanapanabik na video. Sorry po. Sorry talaga ako. Grabe, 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 grabe. Salamat, salamat, salamat. Pasa. Na, Shipide, bunso. Anong nangyayari sa'yo? Tumakbo ka na! Tumakbo ka na! Iligtas mo ako! Iligtas mo ako! Tumakbo ka na! Pwede na rin. Nguyen. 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 Huwag kang gumawa ng kahit ano. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Pera, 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 pera.
Migon Channel, so you don't miss any.